Guys, grabe ang baha sa amin guys dito sa labas. Tignan nyo guys, oh. Para ng ilog sa labas guys. O, diba? So, buti na lang nasa second floor tayo. Si G, binabaha na oh. Baha guys. Grabe oh. Para ng ilog guys. Yung mga sasakyan kailangan maiangat na. Grabe. Baha na. O, di ba? Hanggang dun. Lubog na yung mga sasakyan. Kawawa. Oh. Lakas pa ng ulan. Ulan pa rin ang ulan. Patay tayo dyan. Yari. Grabe, lakas ng ulan.